Hi mga Karylle, Bibang. Anyway, by the way, anyway, anyway, by the way, sa kaka-live ko guys, ayan, tingnan yung suot ko. Hindi na nagkapare-parehas, ayan. Anyway, by the way guys, ang dami kong tatrabahuin. Yan, sa sobrang live, ayan oh, ayan. Sa sobrang live natin, halan, sige ng live araw-araw. Hindi na si madam nakakatapos ng trabaho niya sa bahay. Yan, si Bibong nagagalit niya. Kaya, kaya guys, huwag niyo kong gayahin dahil si Bibong galit na dahil hindi pa po ako tapos sa akong trabaho. Ayan, tulungan niya ako dito guys. Ayan oh. Ayan. So, kahapon pa to. Kahapon pa to nilabahan ni Bibong. Sabi ni Bibong sa akin, hindi mo pa nagawa, Bibang. Ang pinagagawa ko sa'yo hanggang ngayon, hindi pa rin. Hindi mo pa rin tinutupi. Ayan. So, sa karil, sa ka, ibig kong sabihin sa ka-live, ayan po napapala ko. Ang daming gawain na hindi pa natatapos. Ayan. Sabi niya sa akin, galit na si Bibong. Eh, sabi ni Bibong, ay Diyos ko, parang, parang na, na ano ka na sa pag-live mo. Araw-araw na lang. Pagising mo ng umaga, live ka na naman. Yan, ganun. Galit na si Bibong, guys. Kaya, ayan, anuin tayo. Galit na si Bibong, kaya ingat tayo, guys. Kaya magtupi na si Madam Bibang. Ayan. <laughs> Magtupi na. Tinupi na. Magtupi tayo, guys, ha? Para hindi na magalit si Bibong. Anyway, by the way, guys, patapos na ako. So, fifteen minutes lang pala, guys. Mabilis lang pala. fifteen minutes lang. Mm. O, di ba? <laughs> Oh, palapit na ako. fifteen minutes lang. Kapagod, guys. Help me. Kapagod. Maggawang bahay. Ang kapagod, kapagod. So, anyway, by the way, tapos na po tayo, guys. Ayan, wala na po. Ayan. So, tinapos ko na. So, galit si Bibong. Sabi niya, Diyos ko, kahapon pa ito nalabahan ko. Bakit hindi mo pa rin nagawa ang pinapagawa ko sa'yo? Sabi ni Bibong. Kaya sabi ko, ay, Bibong, magantay ka muna. <laughs> So, natapos ko na po, guys. Grabe, guys. Grabe. Kasi nga, ang hirap, ang hirap, ang hirap talaga ipag-divide-divide yung oras natin, di ba? So, iyon. So, siguro, guys, um, bahala na. Kung hanggang saan lang po, matirang matibay lang po dito sa reel. Ang hirap talaga, pati asawa ko ay ano na, na, naapektuhan na. <laughs> Ayan, si yung asawa ko naglilinis na rin. O, diba? So, yan lang po guys. Kaya, ayan. So, mas maganda talaga na ipag-divide natin yung ano, kailangan yung asawa natin, alagaan din natin. Baka pabayaan na po natin yan guys. So, kung mag-ingat kayo, baka mapalitan kayo. Yan lang po mga guys. And I hope magustuhan ninyo ang ating Video today. Sa nagustuhan naman dyan, huwag maiwan. Iwan lang po kayo ng bakas dyan sa baba. Ayan, at papansin lang po ni Madam. Malapit na po yung Pasko at ayan, yan na po guys. See you next vlog, next video. Bye-bye!